Kumusta mga kaboxing? This is BOYKALAWANGTV. So inilabas na po ang unang laban ni current Unified World Super Middleweight Champion Saul Canelo Alvarez under ng Riyadh Season ni Turki Alalshikh, at ito nga po ay kontra kay IBF World Super Middleweight Champion William Scull. At magaganap nga po ang laban nila Canelo Alvarez at William Scull sa darating na buwan ng Mayo 3 sa bansang Riyadh, Saudi Arabia. At kung sakaling magtagumpay nga po dito si Canelo Alvarez sa magiging laban nila ni William Scull ay magiging two-time undisputed super middleweight champion siya kapag nagkataon. Kaya isang history pa rin po ang magagawa ni Canelo Alvarez kahit sinasabi nila na hindi kilala itong makakalaban ni Canelo Alvarez na si William Scull sa bansang Amerika. At sa kabilang balita naman kahapon sa naganap na laban ng ating kababayang Pinoy na boksingero na si King Arthur Villanueva kontra sa kalaban nito na Mexicano na si Brian Mercado Vasquez. May bad news nga po tayo dahil tinalo nga po ang ating pambatong Pinoy na boksingero ng Meksikano via 9th round technical knockout kahapon sa kanilang naganap na 10 round schedule bout sa bansang Mexico matapos tamaan sa ikasyam na bahagi ng kanilang laban ng isang solidong body shot sa katawan si King Arthur Villanueva at hindi na po nito nagawang makatayo pa sa kanilang laban. Kaya dahil po dyan sa pagkapanalo ni Brian Mercado Vasquez kahapon sa mismong baluarte po nito sa bansang Mexico ay umabante na po ang kartada nito sa 30 na panalo at isang talo lamang at 24 po dito ay natapos via knockout. Habang bumagsak naman po ang record ni King Arthur Villanueva sa 35 na panalo at 7 talo at isang tabla at 20 po dito ay natapos via knockout. At sa kabilang banda naman sa kakatapos lang na laban nitong si Derek Chisora kontra kay Otto Wallin, kung saan tinalo nga po nito via unanimous decision si Otto Wallin sa kanilang naganap na 12 rounds na bakbakan sa mismong baluarte po nito sa bansang United Kingdom. Ay ito na po ang huling laban ni Derek Chisora sa ibabaw ng lona dahil matapos nga po ang panalo nito kay Otto Wallin kanina ay inanunsyo na nga po nito ang kanyang pagreretiro sa sport ng boxing. At hanggang dito na lang po muna ang aking update sa mga kaganapan sa mundo ng boxing. At syempre mga idol, huwag nyo rin pong kalimutan, pakisuportahan nyo naman po muna ang ating munting channel. Maraming salamat po.
Si Casimero.